Hello guys, good morning! Nagbabalik ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, para maghatid na naman sa inyo ng panibago niyang recipe. So today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-nilaga ng baka. So ayan ngayon ang ating recipe ngayon, nilagang baka. So intro, pasok! Ayan guys, bago ako magluto, pinapakuluan ko muna yung buto-buto pala ang ating lulutuin na ngayon na baka. Ayan, pinapakuluan ko muna bago iluto ulit para pag nagluto ako ulit wala na siyang uh, marumi na ano. So although malinis naman yung buto-buto guys, so hindi gaya nung iba kapag laman may lumalabas na parang bula-bula dyan. So ayan, so simple lang ang ating ingredients guys, sibuyas, kamatis, chili. And then ang ilalagay natin sa ating nilaga, pechay from our garden. Ganon din yung ating kamatis from our garden. Itong sili din natin, saka itong sibuyas from our garden. So ayan, simple lang guys. So yan guys, start na tayo. Since nagpakulo na ako habang linuto ko kanina yung buto-buto, ayan, mainit na rin yan guys para madali. Ayan, so ayan, maglagay na tayo ng eksaktong ano, sabaw na gagamitin natin para madali. So now, ilagay na natin yung ating sibuyas, kamatis at saka yung sili para makuha natin yung aroma niya. Yan, pakuluhan natin yan guys hanggang makuha natin yung is ano uh, aroma ng kamatis at saka yung ating sibuyas. Then saka natin ilalagay yung ating nilagang baka na buto-buto. Ayan, pakuluan natin ulit yan. So next guys, lagay na natin yung mga pinakuluan nating baka or yung ating buto-buto. Ayan. Yan, lutuin natin ulit maigi dyan. Then, saka natin ilalagay yung mga ingredients na kailangan. So, kulang man sa ingredients kasi mahirap dito maghanap kung ano-ano yung nandyan lang sa bahay, pwede na yan. So, yan guys, maglalagay tayo guys ng bu- buong paminta. Yung ating pangmalinamnam, magic sarap.
At maglalagay tayo guys ng beef cube. And yung ating asin. Ayan. Yan lang muna guys. Control muna at titikman natin mamaya kung eksakto yung lasa. Ayan, tikman na natin guys yung sabaw kung eksakto lang. Mmm, sarap guys. So pero medyo makunat pa yung karne. So pakuluan pa natin konti bago natin ilagay itong ating pichay na sangkadakmak. Yan lang ang gulay na dahon dito sa bahay na available. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating dahon-dahon guys. So ang uh, available lang sa atin garden ay yung ating pechay. So unahin natin yung ano niya, tangkay. Ayan, ilubog natin yung tangkay. And yung kanyang dahon, napakarami. <laughs> Ilagay na natin lahat yan guys, masarap yan. Ayan, then takpan. So ayan guys, karagdagang ano guys, ingredients, nagdagdag ako ng fish sauce or yung patis kasi matabang. Ayan. Ayan guys, luto na ang ating nilagang baka. Ayan, tikman natin. Wow, ang sarap. Pinasarap ng ating pechay. Fresh na pechay sa from our garden. Ayan guys, ganyan magluto si Joemar Viloria Channel ng nilagang baka. Thank you for, thank you for watching.